6.7 na lindol ngayong September 30. Martes, pasado ng alas 9 ng gabi, September 30, 2025. Habang patawid ang sasakyang ito ay nakuhanan ang malakas na pagyanig habang patawid sila sa Mactan Bridge, Cebu. Kitang-kita nga kung paano halos matumba na ang mga motorsiklo, halos malaglag na ang rider sa kanyang mga motor. Biruin mo naman, ang lakas ng pagyanig ay 6.7 magnitude. Yan ang lakas ng lindol na tumama sa Bisaya ngayong gabi. Panoorin nyo na lang ang video kung papaano nakabangon ang mga rider na yan sa kanilang pagkakaupo dahil sa lakas ng lindol.